lang ako nakakita na ang tamad na walang ginagawa at magnanakaw pa sa bayan ang mataas ang ratings. Ano ba nagawa na ni BP Sara as DepEd Secretary at BP? Diba? Taming question mark. Di diba? Parang wala. Bagkus, mas marami pang ginawang problema. <laughs> at hindi. Tanong mo kaya dito? kung nga ginawa ni B.P. Sara Duterte. Sige nga, ikomento mo ulit ang sa guys ng matatag kurikulum. Yeah, Kasi nagawa we'll ang reforma sa kurikulum upang bawasan ang mga learning competencies. Catch up Fridays at National Learning Camp yeah. ay ang pagpapabuti ng kapakanan ng mga guru. Yeah. Inalabas sa mga pulisiya para sa overload pay. Yeah. Deped order yeah. number I'm 5, 2024. Bring kay program ng IDHOL. Ay pinang libis sakay sa mahigit sa pasahero sa Metro Manila, Bako, Olon, Cebu at Davao. Partida yan ha. Tamad pa si BP Sara Duterte niyan. Ano na lang kung naging masipag pa yan. <laughs> Magandang araw sa ating lahat mga insan. Ako po ang inyong banat insan. Ang mong ismis niyong insan. Muli na naman nagbabalik para sa isang makatotawa ng reaction, opinion at komentaryo. Bago tayo magpatuloy mga insan. No? Medyo kakaiba tong ating reaction niyan sa araw na ito. Dahil magpapakita tayo ng ebidensya dito sa isang nag-comment sa video ko eh na binira niya si VP Sara Duterte eh, ba? pero bago ko pakita sa inyo mga insan sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating channel no, eh, huwag mo kalimutan na mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-update ka pag may mga bago tayong video at syempre huwag mo kalimutan sa scan lang yan para mapalo nyo ang ating Facebook page uh, TikTok mga insan so eto na nga mga insan pag-usapan na natin to eto kasi eto isang nag-commento dyan sa video ko about dun sa mataas na ratings ni BP Sara Duterte yung sa short ko short video ko o yan mga insan may plus ko dun sa sa screen ngayon yung short video tapos may nagkomento dyan mga insan eto naman yung sinabi niya yan yan mga insan sabi niya ngayon lang ako nakakita na ang tamad na walang ginagawa at magnanakaw pa sa bayan ang mataas ang ratings. Ano ba na nagawa ni BP Sara as DepEd Secretary at BP? Diba? Taming question mark. Diba? Parang wala. Bagkus, mas marami pang ginawang problema. <laughs> at hindi. Tanong mo saya dito. Ano yung problema ang ginawa ni BP Sara Duterte? Sige nga, i commento mo ulit sa YouTube ko o kahit sa anong platform, saan ka man saan mo ako makikita, i commento mo ulit kung anong problema ang pinagagawa ni VP Sara Duterte. 'Di ba? Siya nga yung binigyan ng problema eh. Binawasan yung pondo, binawasan yung budget niya sa Office of the Vice President, pinaratangan siya ng kung ano-ano yung tatay niya pinadala sa Dahig, Netherlands siya Gustong ipa-impeach ng mga kaalyado ni Bongbong Marcos. Tapos sasabihin mo, wala siyang ginawa. Mataas yung ratings niya. Tamad siya. Killer! Majority ng Pilipino. ba diba, majority ng Pilipino, gusto siya. Gusto siya ng taong bayan. Ikaw hindi. Kasi siyempre kakampun ka Ululista ka Anti-Duterte ka Talagang ayaw mo sa kanya. At kahit anong ganda ng gagawin ni BP Sara Duterte, eh sa paningin mo, pangit dahil unumista ka nga eh. Di ba? Utu-utu kang tagasunod ni Bangag. Kaya ganyan ka. O di ba? <laughs> ito ang patunay kung gaano katamad si BP Sara Duterte. Di ba sabi mo tamad si Bipisara? Sara? O ito, wala siyang ginawa eh. Ito, panoorin mo to ha. Siyempre, hiram tayo ng video mula sa ating idolo na si Mr. Rio. Galing po to sa channel niya, Mr. Rio Official, mga insan. Magaling to na vlogger, mga insan. So, ito yung research niya. Siyempre, hindi na ako gumawa niya, mga insan eh. Eh, ganun din naman yung makukuha ko. Pag inano ko to, uh, mag-research ako, halos parehas lang din yung nakuha namin. Damit na lang ako ng video niya. Hindi pa ako mahirapan mag-edit. Sana lang hindi ako i-copyright ni Mr. Uy, upsha, 'di ba? At ana isa. So alam ko naman mga idols na active ngayon ng Pangayan, ng mga kululista at mga DDS, 'di ba? Yes. At ang isa nga guys sa mga pinupunto punto ng mga kululista ay eh, wala naman daw pong nagawa si Dipasara. Yeah. Nagawa? So ang like ng question ay ano ba daw ang nagawa ni Baby Sara mga yeah. idol? Actually, ang rebuttal ko dyan is dapat nga wala. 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 Kasi spare time lang naman talaga ang posisyon ng Vice President. Hindi nila alam trabaho ng Vice President. Walang power talaga ang Vice President na posisyon. Maliba na lang kung ita talaga siya bilang miyembro ng gabinete no. na nakaupong administrasyon. At yun nga nangyari mga idols. so ano nga pa nagawa ni Ito. Baby Sara? Diba? Marami-rami din mga idols. Ito po ang accomplishments ni DB Sara bilang kaliin ng DepEd. Ha? Wow. Isang okay, natin na ano, ha? ang ah? video Panidin na ito sa mga kumpis na nasasabi. Walang nagawa si DB Sara. Diyan ka na ba? Number one, ang pangilungsad guys ng matatag kurikulong. Wow. nagawa we'll ang reforma sa kurikulong upang gawasan ang mga competencies. Mula 11,738 patungong 3,664 na layunin pagtunan ng pansin ang mga pangunahing kasanayan at mapabuti ang kalidad ng edukasyon. Okay? Number two, Catch Up Fridays at National Learning Camp. Itinatahan ang mga programang ito upang tugunan ang learning gaps tulad ng pandemya na nakatuon sa mga asignaturang math, yeah. English at science. Pati na rin sa pagpapalakas ng mga soft skills at values Hala, education. Number three, ang paglilungsad ng mental health at learner wellness. Thanks yes. Nagaan ng 200 million para sa mental health services sa mga paralan. Sa ang mga online platform na lusog isip kabataan education or light at ang pagtatatag ng mga learner wellness centers. Pang-apat, ang pagpapabuti ng nutrisyon at kalusugan ng mag-aaral. Pinalawak ang school-based feeding program para sa mahigit dalawang milyong mag-aaral. At inilunsad ang universal feeding para sa mga kindergarten sa piling pampublikong paaralan. Yeah. Number five, nagpapalakas <laughs> ng digital infrastructure. Nagbigay po sila ng satellite internet sa dalawang libong paaralan at inilunsad ang digital education learning cards na may kasamang laptops at smart TVs. Ngayon pa man, may mga hamon sa paggamit ng pondo para sa computerization. Number six, siyempre ang pagpapabuti ng kapakanan ng mga guru. Inilabahan sa mga pulisiya para sa overload pay. Debit order number five, 2024. Amantayan. <laughs> Nagpapataas ng service credits mula sa labing lima patungong tatlong araw. At binawasan din po ang mga gawaing administratibo ng mga guro. Debit huh? order number 2, 2024. So yung guys ang mga accomplishment ni VP Sara as Debit Secretary. Okay? So ano naman ang mga accomplishment? Oh, okay? Nakita mo yun? Pagiging dip secretary ni VP Sara Duterte ya. Yun, yung pagiging tamad niya. Yung sinasabi mo walang ginawa. O ngayon, ikaw naman magpakita. Ano ba ginawa ni Bongbong Marcos ng mga proyekto? Di ba masibag siya? Oh. Ikaw naman ngayon ang magbigay sa amin ng mga sample ng mga proyekto na ginawa niya. Di ba sobrang sipag nga? Tamad si Bibi Sara Duterte. Di ba? Eh dapat nga hindi siyang kumikilos eh, dahil hindi naman siyang presidente. Oh. Spare tires lang siya. Kung anong mangyayari sa presidente, siya yung papalit. Kung mabibigyan siya ng trabaho, katulad nung binigyan siya ng trabaho as ano, BIP, uh, sekretary ng akagawaran kagawaran ng edukasyon, no? yan, binigyan niya ng mga programang maayos na napapakinabangan. O. o ngayon, ikaw naman magbigay. Ano naman yung proyekto ni BBM? O, uh, ipakita mo rin dito, ah. i Ikomento mo. O, tuloy natin. Ito naman yung mga ginawa. BBP Sara sa kanyang pagiging vice presidente. Yang hiya sa iyo eh. <laughs> Nanaban mo kasi ng trabaho eh. Hindi yan tamad, napakasipag na presidente yan. Napaka-busy presidente. Presidente tuloy. Bagay, malapit na. <laughs> Ako. Ito lang insan accomplishments niya bilang vice president natin. Uno mga idol ang pagbubukas ng satellite offices. Yeah, siya lang gumawa niya ah, ng mga Simeon, satellite, satellite offices, ng vice president. Ang paulahin ng sol sa labas ng Metro Manila. Para mabilis makahingi ng ilang conservation ng OVP sa mga mamamayan. Sa Isang hakbang guys. Na siya lang po ang nakagawa sa kasaysayan ng tanggapan. <laughs> Meron niya doon sa Lugan na Libre sa kay program mga idol. Sa satellite offices na namin. libre nandibig sa Vice sa mga 770,000 pasahero pasahero sa Metro Manila, Bacolod, Cebu at Davao. Gamit ang mga bus ng OVP. Number 3 disaster relief at kalusugan food trucks. Sa pamamagitan ng Disaster Operations Center, Then, na dinago, ng 162 yeah. relief operations na tumutulong sa 115,045 na pamilya at naglungsal ng na kalusugan food trucks para sa mga apektado ng kalamidad. Wow! Number 4, Pagbabago at Magnegosyo Taday Programs Ang pagbabago ay nagbibigay ng school bags at dental kits sa mga mag-aaral. Habang ang magnegosyo taday ay ng kaloob ng 160,000 na kapital sa mga kababaihan at LGBTQ plus groups. Tama yun Siyempre kasama din guys ang financial literacy training. Kaya di diba? Number 5, pagbabago ang Union Learners Entries Campaign. Kaya yun yung punitong mamahagi ng 1 million backpacks. At magtanim po ng isang milyong puno sa buong bansa na gumatapos ang 2028. Sa kasalukuyan po yan, nakapamahagi na po ng 64,860 bags at nakapagtanim na po ng 178,167 na puno. Ayos, di ba? Pucha, kung di lang binawasan ang budget yan, mas marami pa sana mga nawayan. Mas marami pa. Yan. Kaso ang budget na lang yun eh. is para sa mga ilang programa na lang, di ba? At mga pasahod nila. Oh, no. Pero kung di binawasan yung idol, mas marami pa sana magagawa. Sige, Di ba? Oh, diba? oh. Kung hindi binawasan yung budget ng Office of the Vice President, pakalugmok na lugmok na si Marcos ngayon sa dami ng magagawa ni BP Sara. Oh. Ano na ngayon ang masasabi mo? Ikaw naman ngayon ang maglabas ng ebidensya mo kung gaano kasipag yung sinasabi mo si Marcos Jr. Pakita mo sa amin o oh, sa akin, ipakita mo yung mga accomplishment naman ni Marcos Jr. na masasabi natin kanya ha na siya mismo ang nag, gumawa, nagpasiuna, nag ni BP Saro Duterte. Limitadong budget pero ang dami niyang ginawa. Partida yan ha. Tamad pa si BP Saro Duterte niyan. Ano na lang kung naging masipag pa yan. <laughs> Hindi ha. Sige lang mga isan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel. Ingat po kayo palagi. Paalam po.